Hello guys! Welcome back to my channel!
Ito sa ako.
Updated lang tayo guys kay Rheina. Latest video kay Rheina to guys. Tingnan mo, ang saya-saya nilang naglalakbay sa malayong malayo. Kaya na ni Rheina magbiyahe. Diyan guys, grabe si Rheina ang mga sar. Marunong ng mga sar guys, grabe oh. Ang galing. Ito po, panoorin natin at pakinggan natin ang ilang mga, ang short video na nakuha ko. Ito na po.
Ito overlooking. Ang ganda.
Oo na.
Ayan po yung araw ko, papalubog na. Ganda rin ah. Ganda oh. Papalubog na sila.
Wow, ang ganda ma.
Medyo mo dito. Kanina isang ano. Mga daon po yung mga dito.
Ang ganda sa lugar na pinuntahan nila ni Mama Rhoda.
Malapit na po Binangonan kung alam ko kayo punta kami.
Yan.
Ay, nandito po kami.
Parang Bagyo.
Bu- Nasa Pililla po kami sa windmill. Ayan.
Windmill. Asan ba yung banda yung windmill?
Pwede niyo pong ano, kung gusto niyo po, puntahan niyo kami sa bahay nila Miss Lori.
Oo naman. Sana malapit yan sa amin.
Ay, Marcel, ang ganda dito. Mukhang tataba si Rheina, kain lang ng kain. Hindi siya pwede magutom. Mas ano, mamaan. Kaya lagi akong bumibili ng ano. Ayan o. Shout out ka, Rheina.
<laughs>
Kailangan lagi ako may baon. Nandito na kami dun sa ganda.
Agoy. <laughs> Kakulit.
<laughs>
<laughs>
May baon din pa yung tubig eh, no? Bawal siya ng malamig ah.
Yan, mahaba-haba ng travel nila ni Mama Rhoda o ni Rheina, oh. Hindi na nahihilo si Rheina.
<laughs> Marunong na talaga siya makasara. Ay, grabe siya.
<laughs> Parang bagyo naman pinuntahan niyo Mama Rhoda, oh. Ganda, oh.
Doon ka, pamagsaw.
Tingnan mo si Rheina.
Video kita. Ay, bukay ka na maganda. Wala.
Tuwang-tuwa si Rheina, oh.
Pagka nakakatuwa na si Rheina, upo.
Mm.
Grabe na po yung bata na yan. Dalaga na po, hindi na bata.
Salamat, Mama Rhoda.
Hala, totoo pala.
<laughs> Ang saya-saya nila, guys.
Na mayroong diwata.
Tingnan mo.
Sige na, gala-gala na. Huwag na lalayo.
Ito talagang latest video nila, guys, ni Rheina.
Gala-gala natin siya. Papaalam naman. <laughs> Papaalam ba
Kasama nila si Juan T V Vlog.
Gusto
Talagang magandang lugar na yan nga napuntahan nila.
Ikaw na ino kay mo.
Ito po ang pinaka-latest video nila ni Rheina, guys.
Ay, makaura eh.
Yan. Ay, ang ganda naman. Sa lang, oh. Tingnan mo si Rheina guys. Oh. Hmm. Diba? Mahaba-haba ng biyahe ni Rheina guys. Ibig sabihin nun, magaling na ang ating Bebe Rheina. Yes, hindi natin tawagin Bebe Rheina yan kasi dalaga na yan eh. Tingnan mo, kain ng kain. Bawal daw niya magutom. Kailangan niya ni Rheina guys na pag magbiyahe may pagkain talaga. Yan, hindi na siya ano, hindi na siya eh, sabihin natin na mapapagod. Ayun. Mahaba-haba ng biyahe nila, no? Malapit na yan sa Baguio eh. Sus, kung malapit pa lang lugar namin. Ako, pinunta na kita dyan, Rheina girl. Yan, tingnan mo si Rheina guys. Ang saya-saya nila. Oh, tingnan mo si Rheina guys, oh. <laughs> Marunong na si Rheina mag ano. Oh, tingnan mo guys, oh. Marunong ng mga sar. Inaasar niya palagi ang ano eh, si one T V. Ang ganda naman sa lugar na pinuntahan nila guys. Yan. Oh, di ba guys? Masaya na tayong lahat kay Rheina. Yan. Paskong Pasko, masaya si Rheina. Okay guys, dito lang po nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Yan, bye-bye guys. To God be the glory.